Araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din sa mga O F W yan, shout out dyan at ayan guys, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Mayroon ulit tayo gagawin tayo, uh, Honda Dimension na naman. Ayan, uh, ito naman guys, ang issue dito, sabi ni sir, uh, may lumalagotok sa bandang uh, kaliwa, sa harap. Kaya ito guys, uh, sinilip ko, at uh, nabuksan ko ng gulong, hindi ko na ipakita sa inyo guys, gawa nang nagbisi-bisihan naman tayo. Ayan, shout out nga pala kay sir. Sir, maraming salamat sir sa pagpasyal. Saan po nang galing sir? Batangas?
Batangas.
Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Batangas. Nandito na si sir. Nagpagawa na. Ayan, thank you sir. Ito guys ang kanyang lower suspension. Kitang-kita natin guys, uh, gibang-giba na talaga. Ayan. Ayan guys, uh, napansin ko rin dito guys, yung kanya dito. Ayan. Ayan, inangat ko rin yung tornilyo niyan. Ayan, sirang-sira din yan guys. Kaya mamaya, titingnan natin, atin muna babaklasin para, para makita natin kung sira ba talaga. Okay, ayan guys, samahan nyo kami at atin ang babaklasin. Okay. Ito guys, atin ang uh, tatanggalin. Okay. Okay, ito guys, tatanggalin natin ang tornilyo. Ito na guys, ang ito lang ating uh, kapaluin dito ng konti. Ayan guys, uh, nabunot na natin. Ayan, oh, kitang-kita din natin, ang sira din yan tong uh, maliit. Ayan. Ayan oh. Tapos itong malaki oh. Ayan. Okay, bali dalawang piraso na ito at saka yung malaki at saka yung maliit ating gagawin. Okay. Ah, ito guys, naka, nakabilog na tayo, nakabuo na tayo ng isa. Ito guys ay para dito sa kinaman dito, para dito yan guys oh. Yan. Ayan guys, ah, ito naman, dito naman, ito namang maliit na to. Ayan para doon. Ayan. Ito guys, tuloy natin. Wala lang tayong ang ano ngayon guys, ah, gawa ng uh, uh, busy ang ating uh, ano, uh, videographer. So ito na guys sa atin ang uh, naguhitan. Ayan guys, ito yung pinaka-stopper niya, kabilaan yan. Okay.
So ito na guys ang ating uh, finished product. Ayan, makinis na yung ating rubber. Ayan, ayan, samahan nyo ako at atin ang ipapasok sa pinaka housing nito. Okay? So ito na guys, ating ipapasok. Ayan, gamitan natin ng uh, flat screw. Ayan guys, so parang malaki to. Pero try pa rin natin guys. Ayan. Kailangan lang uh, konting pwersa dito. Ayan. Guys. Ayan guys, ah, parang uh, napakasikip dito kasi ayan oh, maliit na butas, tapos itong tubo malaki. Ayan, pero subukan pa rin natin. Ito siya, gamitan natin rin ako ng malaki maso. Ayan. Balong kamay. Oh, ayan. So ito na guys, uh, naipasok na natin itong uh, malaki at saka itong maliit. Ayan, okay na rin, pantay na rin siya. Kailangan pantay guys para hindi tayo mahirapan pagkabit. Okay. Ah, ito guys, uh, huwag natin patagalin. Samahan niyo kami at atin ang ikakabit. Ito guys, atin ang ikakabit. Okay. So ito na guys, uh, ipapasok muna. Ito muna ng malaki guys, ang ipapasok natin. Ayan. So ito guys, uh, pasensya na kayo, medyo madilim na to kasi uh, ito ay ano na. Talagang gagabi na talaga tayo guys, no? Ayan, ayan, itapat na natin ang butas. Ngayon ay una natin pasok yung uh, tornilyo ito. Ayan. Okay. Lagyan lang natin itong nut. Ayan. Bushing na malaki. Ayan. nineteen. So ito guys, na ikabit na natin. Ayan, mahigpit na rin mga tornilyo. Ayan. Okay. Ganun din yun dito guys. Ayan. Pansin natin, mahigpit ng tornilyo. Uh, stabilizer link na balik na rin natin. Mahigpit na rin tornilyo. Uh, ball joint, ayan guys, nalagyan din natin ng uh, cutter pin. Ayan. Kaya ito guys, uh, uh, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, kung gusto niyo po nakakuha ng konting idea, please subscribe, like, and share. Thank you. Ayan.